Hello guys, ito yung dati naming tirahan oh, ng amo ko. Nakakamiss talaga siya. Yan oh. Maganda talaga ang panahon doon. Kasi malamig, mas malamig kaysa dito tirahan namin ngayon. At saka kami-kami lang. Kami-kami lang mag-amo. Walang maraming tao. Yan oh. Maliliit lang na bahay siya. Ano pa to na time? Pandemic time. So kasi lilipat kami. Lilipat kami dito kaya naisipan ko na kukuha ng video para may ano, souvenir. May payat pa ako dito na time. <laughs> Tingnan mo ang payat ko pa dito na time oh. Kasi nung bagong dating ako dito sa kanila, talagang payat ako. forty-six kilos lang ata ako noon. Oh. Ngayon ano na, fifty-eight na ata, fifty-eight kilos na yata ako. Yun, masarap ang buhay noon namin doon na mag-amo. Kasi walang maraming bisita, kunti lang yung trabaho doon. Maliit lang kasi yung bahay, tsaka luma. Kaya hindi, kahit linisin mo, parang luma pa rin siya. Kahit linisin mo siya, ano pa rin, parang madumi. Hindi gaya dito sa bagong tirahan namin. Ano, bago talaga siya. Kahit lin-, pag lini-, nilinis mo siya, kitang-kita mo talagang makintab. Ang kintab niya. Sus, ang paano ko pa talaga, oh, ang payat ko <laughs> talaga ngayon ako. Paano kaya bumalik sa ganyang katawan? Gusto, gusto ko bumalik sa ganitong katawan dati. Ito, nakakamiss talaga. Eh, ganito lang yung mga tirahan doon namin, oh. Maliliit lang, simple. Pabahay kasi ito ng mga sundalo. Sundalo kasi yung amo ko. Kaya ayan, dalawa kami ni Bunso. Ayan si Bunso. Maliit pa. Ilang taon lang to. Si seven months ata to siya dito. Seven months pa lang siya, hindi siya nakakalakad. Ngayon dalaga na siya. Ngayon dalaga na si Bunso. Naglalaro kami dito, oh. Kasi nag-aaral sa ano, online class yung mga alaga ko na iba. Kaya eto, naglaro-laro naman kami sa labas ng bahay. Ito talaga nakakamiss ang bahay na ito. Peaceful kasi ang ano dito eh, buhay dito eh. Tuwing weekend, ano kami, mamamasyal kami. Tuwing weekend, lagi kaming namamasyal na mag-amo. Kaya nakakamiss, hindi gaya dito ngayon, puro trabaho na. Dami kasing bisita palagi. So yun lang po. Bye! Thank you for watching.